Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manalig ka lang at lahat ng mga pagsubok ay
Hindi natupad na usapan patungkol sa ipinasalong negosyo at di umano'y pagbabayad ng talbog na tseke ng katransaksyon. Yan ang rektang sumbong ng kasambahay natin mula sa Las Piñas City na makakasama natin ngayon sa studio. Si Ma'am Mylene Encarnacion mula sa Las Piñas City. Ma'am, magandang tanghali po, Ma'am Mylene.
Good afternoon po.
Yes, ma'am. Ma'am, maaari niyo po ba kami nga kwentuhan ng uh, maikli tungkol po dito sa inyong inilapit sa amin?
Ayun, may ano po, may inalok po ako sa kanyang negosyo kasi yung negosyo po na yun, pareho kami ng franchise.
Hmm.
Tapos, lahat ng Parañaque branch sa kanya. So, yung branch po na pinasalo ko sa Baclaran, which is Parañaque din po. Tapos, sinalo naman po niya. Tapos, um, pinautang ko siya ng pang down payment sa ano sa pwesto, pero sabi sa akin nung may-ari ng pwesto, hindi niya binayaran. So, yung lahat ng gamit sa pwesto, kinuha ko kasi sa akin pa nakapangalan. Sabi niya, kukunin daw niya yung gamit. Tapos, nung pinasok ko yung cheque na inisyu niya, lahat yun, close account nung una.
Ma'am,
Tapos, pinabarangay ko po siya. Hindi siya sumipot sa barangay. Yung last hearing, sumipot siya. Tapos, nakipag-areglo siya. Tapos, nung i- nagbigay siya ng cash, tapos nag-issue siya ng cheque, nung pinasok ko, talbog po ulit yung cheque niya.
Ma'am Mylene, um, before continuing po, ano pong negosyo niyo tsaka sino po yung inyong nirereklamo?
Si ano po, Annabel Garcia po.
Ah, Annabel, si Madam Annabel Garcia.
Annabel Garcia. Ka- kakilala niyo po ito, kaibigan niyo na dati pa?
Ano po, ah, bago ko po ipasalo yung negosyo, ti- tinanong ko po yung may-ari nung mismong franchise namin kung sa kanya po talaga yung Parañaque. Kasi isa lang po kami sa, ng franchise. Ayun. Nag-confirm naman po sila na okay. So, binigay ko po sa kanya. Ang kaso, nung bayaran na, wala po siyang binigay. Hanggang sa inutangan niya po ulit ako ng two hundred thousand. Nag-issue siya ng cheque. Sabi niya, two weeks ma'am, babalik ko sa'yo.
Mm-mm.
Wala pa rin po siyang binibigay.
Ano po yung franchise business na yun na
Ano po, burger.
Ah, burger,
burger?
Mm.
yeah. Burger.
So may pwesto kayo sa Parañaque and then...
Meron po. Kasi dalawa po yung franchise ko.
Pwede niyo pong itanong yun.
Yung kanya po, anim na. So, nagtiwala po kami, nabigyan siya ng ganun. Kasi nga po, anim na yung franchise niya. Tapos, nag-confirm naman po yung may-ari na okay po yan, ma'am. Parang,
So, Madam Annabel, nag nagbayad siya ng cheque sa'yo, cheque.
So,
opo, cheque po.
Talbog.
Tapos yung cheque na yon ay ah, sabihin natin na tumalbog.
Yung unang cheque po na in-issue niya, close account.
Ah, close account.
Opo. Tapos, pinalitan po niya kasi nag-usap po kami sa barangay. Tapos, gino, ano, talbog na po yung ngayon na
Ah, okay.
Mm.
cheque.
So, Sir Attorney, ano po ang kinahaharap na ano nito, kaso?
Well, it, it- yes po, it would appear po na nagkaroon sila ng unang usapan doon sa barangay. Maaaring nagkaroon po kayo ng kasunduan, di po ba dyan? Kailan po kayo nagkaroon ng kasunduan sa barangay? No, sa unang pagkakataon po?
April eleven po.
Ah, April.
Itong taon po na to.
Yung huling uh, po usapan.
Meron po kayong kasulatan doon sa
Mga two months ago.
Meron po.
kasunduan na yon. Okay. As regards po doon sa naunang kasunduan, maaari po nating i-invoke yan para ma-enforce, dadalhin natin sa korte, maaari po yon. As regards naman po doon sa tumalbog ngayon ulit na cheque, again, pwede rin po na yung maglapat or mag-file ng ah, karampatang reklamo sa piskalya as regards po doon sa tumalbog na cheque.
Opo.
Another option po na pwede niyong makuha is that kung yung civil aspect lang ng inyong sinisingil ang inyong hahabulin, pwede nyo rin pong i-apply yan sa ating tinatawag na small claims court para mas makatipid po ng konti sa panahon at oras.
Opo.
Ayan, ma'am, tanong ko lang po, napa-notice of dishonor na po ba ito sa bangko?
Yes po. Ah. Yes po, na paano na po namin. Napa-request na po. Na-request na po.
Ayun po, ah, actually po, pag- option ninyo kung magpupurso kayo doon sa criminal aspect na tinatawag ng pagpa-file ng reklamo. Kung sa criminal aspect po, ah, dalawa pong essential lang irereklamo nyo dyan. Yung pagtalbog ng cheque at yung pagbawi ninyo doon sa inyong pondo.
Yes.
Pero kung ang pipiliin yung option lang ay yung ma- masingil nyo lang, yung karampatang amount, pwede yan pumasok naman, another remedy is small claims court.
Yes. Yeah.
Parehas pong dadaan yan sa korte, magkailang, magkaiba lang po ng pamamaraan.
Matagal din siya, attorney, yung process nun.
Ka, kung sa small claims court po, mas mabilis as compared dun sa criminal aspect.
Yeah.
Kasi sa criminal aspect po, kayo po ay magpa-file ng isang re- reklamo sa piskalya and then eventually aakyat sa korte yan.
Mhm. Yeah, opo.
Ganun po.
Mhm. Ah, okay po. Mm.
Para sa...
Para sa kaalaman ng ating mga kasambahay, pati na rin po ng ating complainant, sinubukan pong kontakin ng ating Action Center yung inireklamo through call and text. Pero wala po itong naging pagtugon. Para naman po sa inireklamo, bukas po ang ating Action Center twenty-four seven para sa inyong panig.
Yes, sir. At sir, andiyan dyan po yung ano, resource person natin, sir. Maaari niyo po siyang tawagin, sir.
O, nandito po ang ating resource person, si Police Lieutenant Colonel Joel Salvacion Peralta, ang Assistant Chief of Police for Administration ng Las Piñas City Police Station, Southern Police District, N C R P O.
Ang assist.
Uh, Police Lieutenant Colonel Joel Salvacion, nandyan ka ba?
Yes, sir. Uh, yes, sir. Yes, sir. Good afternoon po.
Uh, good afternoon, uh, Colonel Salvacion. Ano po ang maitutulong natin sa reklamo ni Madam Mylene?
Yes, sir. Ah, ah, kung pwede po, sir, ah, magpunta si magpunta si Madam dito, ma'am, ah, dito, sir, sa ating ah, police station para maimbestigahan po, para po malaman natin yung buong consequences ng ano ng ah, sitwasyon and then ma-file po natin yung ano kaso sa piskalya po.
Wa- Ano, ano ang kailangang dadalhin ng mga dokumento ni Madam Mylene before siya o pumunta sa opisina nyo dyan sa Las Piñas Police Station para mapadali or ah, tuloy-tuloy ang maaksyonan ang kanyang problema?
Hmm.
Yung mga inisyu niya po, sir, na yung mga inisyu po sa kanya na ano na tseke, dalhin niya po lahat. And then kukunan po natin siya ng affidavit, sir.
Okay. Ah, ah, Ma- Madam Mylene, ah, pwede ka nang pumunta doon sa opisina. So anytime, nandun naman yung ating Deputy Director for Administration at na nakausap naman natin para mag-aksyonan agad ang problema niyo sa kasong ito.
At, at mamaya po mabibigyan po ng kayong pagkakataon, baka gusto niyo pong manawagan kasi dati niyo naman po siyang kakilala, no? Pero bago, ko- bago niyo po yan gawin, ma'am, ah, Sir Attorney, gaano ba kabigat itong kasong B P twenty-two na to, sir? At pa- para naman malaman ng ating mga kasambahay.
Okay po. Yung pong ating tinatawag na violation ng Batas Pambansa bilang twenty-two, ang pinaparusahan po kasi dyan ay yung pag-i-issue mo ng isang tseke na hindi naman sapat ang pondo or may pondo man nung una mong in-issue pero eventually nung, bab- nung i-withdraw na, eh, wala nang pondo, insufficient funds or close account. Okay. Ito po ay pinipenahan ng ating Estado para ang, ang ating komersyo eh, mag, magbunga or magtuloy-tuloy. Kaya ay, na- nagkaroon po ng mabigat na penalty dyan. Hindi ko lang po alam yung specific po na penalty niyan. Pero ito po ay may ah, pagkakakulong at of course yung pagbabayad po doon sa amount. Okay, kagaya po na nabanggit ko po kanina, maaari pong pagpilian ninyo ang inyong maging option kung kayo po ba ay magpa-file ng isang criminal complaint and eventually criminal case for violation of B P twenty-two or i-avail nyo yung ating mas mabilis na paraan in a civil nature, yung small claims. Depende po sa inyong option po.
Okay.
Ayan. Pero sige po, ma'am. May mensahe po kayo, ma'am. Sige po. Sabihin niyo na po. Sige po, wag na po kayo mahihiya. Sige po, baka po gusto niyo manawagan.
Ah, kay Miss Annabel, ah, alam mo naman na yung trust namin, di ba, hindi ka naman namin kaano-ano o hindi ka namin kilala, pero kita mo, isang sabi mo lang, hindi kami mahirap lapitan, di ba? Sana yung, yung pangako, kasi paulit-ulit po talaga, wala siyang, wala siyang sinabing totoo.
Mm.
Kaya nung ako nga kakausapin, ayoko ka nang kausapin kasi siyempre nainit lang po talaga ulo ko. So eto na po, nakarating na kami sa ganitong sitwasyon.
Mm-mm.
Sana maayos naman po. Mag- Napakabait namin para pautangin ka ng ganyang kalaking halaga, di ba?
Mm-mm.
Pag negosyo yan eh, hindi naman yan para, di ba?
Yes.
Negosyo na, na nagkagal, nagkagalit na yung mag, magkapatid. Kasi pag yung pera yun is Pang-business nila mag-ate. So, napending lang sa kanya. So, sana magkaroon ka naman ng ano, na parang kami pa yung nahihirapan na maningil sa'yo. Yun lang po.
Mm. Mm, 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 mm.
Salamat po.
Ayan, mama.
Salamat po.
Ayan, opo. Maraming salamat din po sa pagtitiwala niyo po sa aming programa po, no? Ma'am Mylene Encarnacion po from Las Piñas City. At salamat din po sa pagsagot ng ating resource person, sir. Salamat po kay...
Yeah, sa- salamat uh, Lieutenant Colonel Joel Salvacion Peralta sa pagbigay ng panahon para makausap ang ating complainant at pagbigay ng assurance na siya ay tutulungan.
Mm.
Uh, pa- pa- action agad ka siya para ma-resolve kagad nila kanilang problema.
Ha-action agad yan, sir. Oo. Mm. Ayan po.
Yes, sir.
Ayan, sir. Ah, sir, pa-provide na lang po, sir, ng inyong action videos po, ha, para po sa, at pati na rin po yung result po ng inyong investigasyon.
Ma'am Mylene, kayo po ba ay pupunta na po kay Lieutenant Colonel Peralta?
Opo.
Okay po.
Iko-connect din po namin kayo offline, sir, para. Opo.
Salamat. Salamat po, Madam uh, Mylene Salvacion.
Okay po. Mm.
Kasama niya si Madam, si mother niya siguro.
Opo.
Or,
Opo.